Okay, putik, lakas ng hangin. So, dito tayo megadike. Nahanap natin si Bernie. Makakalasin daw kami ni Rod. Marami siyang ensayo, twenty twenty. Dapat. Tingnan natin. Kung obra ang kanyang uh, araw-araw na ensayo. Iba na raw siya ngayon. Ibang oras na naman siya kakalas.
Okay, isang magandang magandang uh, umaga sa inyo lahat. So pakakalasin daw kami ni Bernie. Nandito kami ngayon sa megadike. Kita nyo, ayun oh, tumira na. So uh, palta eight. So eight laps dito sa megadike. Tara, tingnan natin kung makuha kaya ni Bernie ang gold sa megadike dahil araw-araw siyang nag-e-ensayo. So si Bernie, ako at saka si Rod. So tatlo kaming magbabakbakan dito sa kainitan ng megadike. Okay, palta siyete. Ba, malayo pa. Pitong ikot pa ito. So i-advance natin to maya-maya. So tingnan muna natin kasi palitan ng trangko to. Kada ikot, hindi pwedeng tutok, tutok lang. So ang susunod na magtatrangko natin, si Rod. Tara, kapit kayo. Ito na. Pakalasan tong tatlong dalawang to. So tingnan natin kung kaya nilang mag-gold.
A few minutes later.
Okay, last and final lap. Bawal ang thirty-five. So final lap na to, no? So wala na si Rod, kalas na, pinakalas ni Bernie. So ako na lang ang natitirang pakakalasin niya, pero last na eh, wala na tayong magagawa. So uh, i-maximize na natin ang uh, oras nito. Pagdating doon sa dulo, sa finish line, tingnan natin kung makuha ni Bernie ang sinasabi niyang pagkakataon ko na ngayong mag-gold. Bahala kayo sa buhay nyo. Sige, itodo mo! Tuka ka ng tuka para kang manok, hindi ka tumitingin sa daan. So tingnan natin kung makukuha mo ang gold. Sige, itodo mo ng itodo. Basta sa huli, ilabas mo ang lakas mo.
Yes, set. Go! Okay, go na! Birahin mo na, Bernie! Itodo mo! Ilabas mo lahat ng lakas mo! Ensayo mo araw-araw, eighty, eighty. Ayan na, sige, itodo mo! Malapit na sa finish line. Doon ang finish line sa dulo. Bilisan mo! Karga, karga! Sige, itodo mo! Ayan na! Sige, ayan na! Malapit na sa finish line! Sige, angatan mo!
Goal!
Wala si Bernie. Wala. Uy. Partida na yun, nagminor pa ako. Wala eh. Ano yung iba doon? Kalas pa rin. Wala ako ensayo ah. Ah! Ano ba yan, Bernie?
Ayos!
Wala yan! Boom!
Nice.
Oh my God!